Yo mga idol, welcome back uli sa ating channel. Dito pala ako sa gilid ng highway ngayon mga idol, no? At saka bumaba lang ako kasi binidyo ko itong ano, yung deer. Ayan, may kasama yan kanina pero pumunta na yung isa doon. Ayan. At saka yung isa, para may namataan ako doon sa unahan mga idol, oh. Kanyo. I-focus, zoom ko, zoom, zoom, zoom natin. Ayun, oh. Ayun. Kita niyo yan? Ayan, nakalubog na deer isa, oh. Ayun, no. Gumalaw yung ulo. Ayan. Tapos ito yung isa dito, kumakain kanina pa yan mga idol. <clears throat> Ayan. Bali, nasabi ko to sa vlog ko mga idol, doon sa aking vlog sa Reel, na yung mga deer, karamihan sa deer ngayon ay bumababa sila dito sa mainland, no? Dito sa Kapatagan mga idol. Dito sila sa Kapatagan karamihan kasi ano, ah, doon kasi sa kabundukan mga idol ay uh, hunting season ba, no? Baka kasi maano sila doon, maadobo, papaitan, kaldereta, apritada sila doon sa mga hunter doon. Kaya kadalasan na uh, meron meron makikita dito sa ano, highway na mga deer. Ayan, minsan grupo mga idol, no, grupo. Ayan, ito hiwa-hiwalay sila, ito itong grupo nito naghiwalay. Pero kalimitan marami ito mga idol dito sa ano talaga Kapatagan. Yung mga deer, minsan makikita mo sa highway tumatawid sila. Ayan. Ayan, nakita mo yung isa doon, no, nakalubog, no. Ano? Ayan, no, nakalubog. Ayan. Siyempre yung isang gutom na gutom, kanina pa kumakain mga idol. Ayan. Yon, so nabanggit natin yung hunting season, no? Ayan, every year meron silang hunting season na tulad ngayon. Ah, pero pagkatapos ng ano ng uh, winter, uh, wala nang hunting season kasi mag-aanak na yan sila. Yung iba diyan. At saka yung kinukuha lang nilang mga idol, yung mga lalaki lang na mga hayop, no? Yung deer, yung usa na lalaki, yun lang. Pero pagka babae, ito, ito babae ito siguro. Pagka babae, hindi yan nila pinapatayan kasi yan yung nagpaparami. Ayan. So yan lang update ko mga idol, yan lang vlog ko sa araw na to mga idol, no. So ayan, salamat sa mga nakatutok yan. Ayan, uh, ingat kayo lahat dyan at uh, God, God bless po sa inyo. Bye bye po.